Bagyong Nando. Ito ang update kay Bagyong Nando kaninang alas onse ng umaga. dalawampu Setyembre dalawang libo dalawampu't lima, mabilis na lumakas si Nando at naging isang typhoon. Inaasahang malalakas na pag-ulan. Palalakasin ni Nando ang habagat habang papalapit sa kalupaan. Itataas ngayong hapon ang signal number one sa Hilagang Luzon at silangang bahagi ng Gitnang Luzon. Ang pinakamataas na babalang maaaring itaas habang dumaraan si Nando ay signal number five. Ang habagat at ang bagyong Nando ay magdadala ng malalakas hanggang malabagyong ihip ng hangin sa mga sumusunod na lugar, lalo na sa baybayin at kabundukan na lantad sa hangin. Ngayong araw, dalawampu Setyembre, rehiyon ng Bicol, Silangang Visayas at Caraga. Bukas, dalawampu't isang Setyembre, Zambales, Bataan, Tarlac, Pampanga, Bulacan, Metro Manila, Calabarzon, rehiyon ng Bicol, Mimaropa, Visayas, Hilagang Mindanao, Caraga, Davao Occidental at Davao Oriental. Lunes, dalawampu't dalawa Setyembre. Gitnang Luzon, mga lugar na wala sa ilalim ng wind signal, Metro Manila, Calabarzon, rehiyon ng Bicol, Mimaropa, Visayas, Hilagang Mindanao, Zamboanga Peninsula, B A R M M, Soccsksargen, Davao Occidental at Davao Oriental. M G A peligrong nagdudulot sa katubigan, inaasahang kondisyon ng dagat sa susunod na dalawampu't apat na oras hanggang tatlong punto zero metro. Silangang baybayin ng Cagayan, Isabela at Catanduanes hanggang dalawang punto limang metro. Silangang baybayin ng Batanes, Babuyan Islands, Polillo Islands, Albay at Sorsogon. Natitirang baybayin ng mainland Cagayan, Hilagang silangang baybayin ng Aurora, Hilagang at silangang baybayin ng Camarines Sur, Camarines Norte at Hilagang Samar. Pinapayuhan ang mga mangingisda gamit ang maliliit na bangka at kahalintulad na sasakyang pandagat na mag-ingat at kung maaari ay iwasang pumalaot sa ganitong kondisyon. Banta ng pagtaas ng tubig dagat o storm surge.
Mataas ang panganib ng nakamamatay na storm surge na posibleng lumampas sa tatlong punto zero metro sa loob ng susunod na siyamnapu't anim na oras sa mga mabababang lugar sa baybayin ng Batanes, Cagayan, Ilocos Norte at Ilocos Sur. Galaw at lakas ng bagyo. Inaasahang kikilos si Nando pahilagang kanluran sa susunod na labindalawang oras bago tumi west-northwest patungong pinakadulong hilagang Luzon. Sa tinatayang landas, maaaring dumaan ang sentro ni Nando malapit o tumama mismo sa kalupaan ng Batanes o Babuyan Islands sa pagitan ng hapon o gabi ng Lunes. Posibleng lumabas ito sa Philippine Area of Responsibility, P I R, sa umaga ng Martes, dalawampu't tatlong Setyembre. Patuloy pang lalakas si Nando habang nasa Philippine Sea at posibleng umabot sa kategoryang Super Typhoon pagsapit ng Lunes bago dumaan sa Batanes Babuyan Islands. Ano ang pwedeng gawin? Paghahanda. Sundin ang mga warnings ng lokal na pamahalaan, lalo na kung nakatira ka sa Hilagang Luzon. Wind signal warnings ay mahalaga. Kapag umabot sa mas mataas na signal, dapat magsagawa ng mga hakbang upang siguraduhin ang kaligtasan. Bantayan ang mga posibleng pagbaha at landslide sa mga mabababang lugar, lalo na sa mga malapit sa ilog o sakahan at sa mga bulubundukin. Siguraduhin may dala ng mga kinakailangang gamit, pagkain, tubig, first aid, flashlight, power bank, A T B P. Para sa mga nasa baybaying lugar, i-monitor ang mga babala tungkol sa storm surge at huwag magtungo o maglayag sa dagat kapag ipinapayo na ito. Makinig sa mga advisories ng PAGASA, lalong-lalo na sa iyong lokal na Regional Services Division para sa mga rainfall warnings, thunderstorm advisories. Bagyong Nando. Ito ang update kay Bagyong Nando kaninang alas onse ng umaga. dalawampu Setyembre dalawang libo dalawampu't lima, mabilis na lumakas si Nando at naging isang typhoon. Inaasahang malalakas na pag-ulan. Palalakasin ni Nando ang habagat habang papalapit sa kalupaan. Itataas ngayong hapon ang signal number one sa Hilagang Luzon at silangang bahagi ng Gitnang Luzon. Ang pinakamataas na babalang maaaring itaas habang dumaraan si Nando ay signal number five. Ang habagat at ang bagyong Nando ay magdadala ng malalakas hanggang malabagyong ihip ng hangin sa mga sumusunod na lugar, lalo na sa baybayin at kabundukan na lantad sa hangin. Ngayong araw, dalawampu Setyembre, rehiyon ng Bicol, Silangang Visayas at Caraga. Bukas, dalawampu't isang Setyembre, Zambales, Bataan, Tarlac, Pampanga, Bulacan, Metro Manila, Calabarzon, rehiyon ng Bicol, Mimaropa, Visayas, Hilagang Mindanao, Caraga, Davao Occidental at Davao Oriental.
Lunes, dalawampu't dalawa Setyembre. Gitnang Luzon, mga lugar na wala sa ilalim ng wind signal, Metro Manila, Calabarzon, Rehiyon ng Bicol, Mimaropa, Visayas, Hilagang Mindanao, Zamboanga Peninsula, B A R M M, Soccsksargen, Davao Occidental, at Davao Oriental. M G A peligrong nagdudulot sa katubigan, inaasahang kondisyon ng dagat sa susunod na dalawampu't apat na oras, hanggang tatlong punto zero metro. Silangang baybayin ng Cagayan, Isabela, at Catanduanes.